At ayan na nga po mga kanegrang ina, pagkatapos natin maghabhab, tayo ay kumain ng langgonisa. But before kumain ng langgonisa, ng Lucban, tayo ay pumunta muna sa kamay ni Jesus.
Sabi ko dito sa kamay ni ay bayong. Ang laman ay bibingka. Ayan.
At si Habi na uhaw, uminom ng buko. Sorry, ako talaga ay hindi mo mapapainom ng buko, bayaran mo man ako ng milyon. Tara na, umakyat na tayo sa kamay ni Jesus.
Nakatawa yung kamay ni Jesus.
Oo. At ayun pa mga kanegrang ina, nananakbo si Habi dahil may nagpapaagaw ng barya. Aba, at nakigulo pa.
Dami na yan.
So ayan guys, aakyat kami dun sa kamay ni Jesus. Doon sa itaas.
Okay, start now!
Start na tayo, umakyat! So ayan guys, mag-start na tayo maglakad. Kayanin-kayanin Negrang Ina ang paglalakad natin hanggang dyan sa taas.
At yan mga kanegrang ina, si Habi nangunguna po sa ating karera sa pag-akyat. Pa okay-okay pa. Pero pagdating sa taas, for sure, pagod na pagod kasi galing sa long drive. So ayan mga kanegrang ina, naakyat natin ang kamay ni Jesus. 'Di ba? So hindi ka masyado mapapagod kasi marami kang kasabay maglakad. Although mataas talaga siya kasi merong mga bata, even bata na talaga namang hinihingal, 'di ba, hindi kinakaya, then nag-decide sila na bumaba na lang ulit. Ayan, dito, pag-akyat sa kamay ni Jesus, syempre, kanya-kanya tayo ng paniniwala. Let's respect ayun pong paniniwala ng lahat. So, nagpi-pray sila dito sa kamay ni Jesus. Nakikita nyo, ayan. Di ba na nga nakahawak sila doon? Then they are praying. Opo, so maraming tao dito. Ayan, kaya ba? Yes! Kaya po umakyat ulit. Bababa tayo ulit, tapos aakyat tayo ulit. So, ayan. <laughs> Akyat baba. So, ayan guys, see you later. Mag-enjoy muna kami dito sa kamay ni Jesus. At ayan na nga po mga kanegrang ina, tayo ay bumili na kahit isa man lang na longganisa dito sa Lucban after bumaba sa kamay ni Jesus. Ayan, at medyo pinoise over ko na lang ito dahil merong music sa background. Diba? Mahirap na. So, ayan, pili-pili. Hindi siya ganun kamura, hindi rin siya ganun kamahal. Slight lang and napakasarap naman talaga at dinadayo ang longganisa na yan sa Lucban, Quezon.
At ayan ulit, tikman naman natin ang ibang version ng luto ng pansit habhab. Dito ay iba. Dito ay meron ng pinto. Pansit habhab with matching inihaw na longganisa.
Habhab na naman.
Takaw, diba? Yummy, let's eat! Ayan mga kanegrang ina, ang takaw namin kasi naman sa halagang 20 pesos, busog na busog ka na. Sarap! So guys, ayan, nagtakaw kami dito sa Lucban. Yes, Lucban Quezon pa rin. So, kakain tayo ulit. Kain na naman kami.
Baka sausawan mo yung isa ha. Hindi atin yan.
Hindi ah.
Pwede mo kumuha ng tigisa dyan.
Kain na naman.
Sarap guys. Saan ito bito kang sausage?
Ano yung bituka ng manok? Ito naman, chicken skin.
Ito, sausage.
Diba, hindi mo kailangan gumastos ng mahal para mabusog.
Parking, mainam po muna, humanap ng parking sa labas. Maraming salamat po. Pinagpalang araw po, full parking na po, full parking. Mainam po muna, humanap ng parking sa labas. Maraming salamat po. Pinagpalang araw po, full parking na po, full parking. Mainam po muna, humanap ng parking sa labas. Maraming salamat po. Pinagpalang araw po, full parking na po, full parking. Mainam po muna, humanap ng parking sa labas. Maraming
At ayan mga kanegrang ina, pagkatapos namin magtakaw, punta naman tayo sa Lucena at magpunta tayo sa Dalahican.